Alright, so mga ka-idol, ayan, malapit na kami dito sa isla ng Magcaragit, no? Sa Sulangan na kami, mga ka-idol, papasok na kami sa Sulangan. Ayan, so abangan nyo, papakita namin yung mga rock formation ng Sulangan sa bandang gilid. Alright?
May tao kang laging maaasahan, si RMTV, di ka iiwanan. Matapat, mapagkalinga sa kapwa, isang kaibigang lagi mong kasama. RMTV, isigaw ang pangalan, Masbateñong vlogger, tunay na kaibigan. Sa kabutihan niya, mapapahanga ka. Ang bawat tulong galing sa puso't saya.
Ito nga, mga ka-idol, ang behind the scenes, mga ka-idol, sa pagkuha namin sa area ng Magcaragit, Masbate. Ito po yung isla ng Masbate, mga ka-idol, sa kadugtong ng Ticao Island, mga ka-idol, at dito sa Batuan, mga ka-idol. So, andito kami ngayon sa Magcaragit. So habang kumukuha po ako dito, mga ka-idol, ng mga view, ay ang behind the scenes naman, ang kumukuha nito ay si Rails Rails, mga ka-idol. Ayan, so bali hiningi ko nga lang ang video sa kanya para mai-upload ko dito kasi yung ating kuha sa camera, yung mga rock formation, ay ina-upload ko po sa main channel ng aking YouTube, mga ka-idol. Alright, so napakaganda lamang, mga ka-idol, pagmasdan kasi sa huling pagpunta ko dito, ay sa pagpunta ko dito ay maliit pa lamang ako, mga ka-idol. Siguro nasa 12 years old pa lamang ako, mga ka-idol, nung ako ay sumasama sa pagdadagat at sa pangingisda, mga ka-idol. Wow, napakaganda dito, mga ka-idol. Ayan, so kung makikita nyo, mga ka-idol, matatanggal talaga yung stress nyo dito, mga ka-idol. Ayan, so papunta din kami nito, mga ka-idol, sa ano, mga ka-idol, no? Tawag dito, papuntang Dimasalang din kami nito, mga ka-idol. Dito lang kami dumaan sa Magcaragit Island, mga ka-idol. Kung tawagin ay Parola. Yan. So, mega mega shout out sa mga taga rito sa Ticao Island, Batuan at Talisay. Ayan. So, magkakalapit lang po ito. Magkakarugtong lang po, mga ka-idol. Ayan. So, nandito tayo sa Sulangan, mga ka-idol. Dito po ay malakas yung sulog kung tinatawag. Ay malakas po yung current ng dagat, mga ka-idol. Ayan. Pasensya na kung tanging iyan lang po nakuha ng video sa behind the scenes sa nag-video sa atin ni Rails Rails dahil po ang purpose ko dito, yung pagkakamera ko ay sa ano po yan, mga ka-idol, para sa main channel ng aking YouTube yung upload, mga ka-idol, para sa ating adventure.
Right, so mga ka-idol, pa-comment naman, mga ka-idol, kung anong isla po iyon, mga ka-idol, yung nakikita mong tumpok na isla, mga ka-idol. So yan po yung karugtong din ng Magcaragit. At yan po, mga ka-idol, pa-comment din kung ano po yung baryo na iyan, mga ka-idol, na natatanaw natin. At ayun na nga, mga ka-idol, ito na nga, mga ka-idol, malakas na yung current ng tubig, mga ka-idol. At yun lamang po ang ating video dito sa isla, mga ka-idol, dahil napakalakas talaga ng current ng tubig. Ayan, naghudyat sign na po ang kuya ko dito na tama na muna mag-video, baka mamaya ay umikot-ikot yung aming bangka at tamaan namin yung ipo-ipo ng dagat. So maraming maraming salamat, mga ka-idol. Ako nga po pala si RMTV.
Masbateñong vlogger, tunay na kaibigan. Sa kabutihan niya, mapapahanga ka. Ang bawat tulong galing sa puso't saya.